Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, CARIGS Agri Diary. For this vlog mga guys, nandito ako sa aming likodan ng bahay. So nakikita nyo may mga background na bulaklak. So ang gagawin namin ngayon is mag-arrange kami muna sa aming mga bulaklak dito kasi wala na kaming <laughs> time. Kasi ito mga guys, pinaglalaanan din namin ng pera to mga guys, yung mga bulaklak namin. Ano, binili din namin yung mga bulaklak namin. So sayang pag ano, kasi yung iba na mamatay na mga guys. So sa probinsya namin, di muna kami makapag-update at sa dito doon sa aming katalungan. So kasi doon sa katalungan namin, di pa kami naka-recover mga guys. So sobrang ano, nakakalungkot na nangyari kasi lahat talaga, parang halos lahat doon namamatay na yung mga talong at saka yung mga atsal namin. At yung ano namin, kamaisan. So baka hindi namin alam kung kailan kami makapunta doon. So i-update ko din kayo doon mga guys kung pwede na ba yung harvest mga guys, yung ating mga mais doon. So tara, simulan na natin. Huwag na nating patagalin itong ating vlog for today. So tara, puntahan na natin ang mga bulaklak na i-arrange mga guys. Let's go! Mga guys, nandito na tayo. Ito na yung gawin natin tong ilagay pala natin to sa ano, kasi nakatambak na kasi siya dito mga guys, sayang. So since na hindi naman tayo pupunta doon sa ating farm, dito na lang kami maglibang muna sa aming mga kuan, aming mga bulaklak flowers. Marami kasi kaming tinanim dito mga guys. So sayang din, binili pa namin tong iba nito mga guys. So meron kaming avocado dito, seedling ng avocado mga guys. So napakalaki na. At saka yung buko pandan. Ayan, dalawa yung itatanim namin. Dalhin pa namin yan sa aming bukid mga guys. At saka itanim namin doon, dagdagan pa namin yun. So balik tayo dito. Bale ito mga guys, lalagyan ito ng bunot. Tsaka ano natin dito itong poste, ganito halimbawa, dito siya ikakabit mga guys. Kakabit yung bulaklak natin na may bunot.
Pinya, pinya.
Nya, na bulaklak daw to tawag dito mga guys. Sobrang lakas ng hangin mga guys, no? Ang lakas ng hangin. Parang may paparating na naman na ano. Oh, sobrang lakas. Parang may paparating na ulan. Sana wag naman kasi babaha na naman ulit dito sa amin mga guys. Tinikakabit mga guys, may kawayan.
So, ayan oh, yung bird's nest. Ayan, bird's nest. <laughs> Diyan nakakabit yung bird nest namin mga guys. Makikita yan sa mga puno ng mga niyog, sa mga kalasangan. So, itong pinya-pinya mga guys na bulaklak, binili namin yan nung uso pa yung plantitas, plantitos. Pero bago pa nagpandemya mga guys, marami na kaming tinanim na bulaklak. Klase-klase, bumili nga kami, may 300 ang sahab, depende sa laki. Nang-collection din kami mga guys. Ito yung mga collection namin. Isa din yan sa mga collection namin. Pakaganda kaya nito mga guys pag ano, meron ng pag ano bro, siguro may malawak ka na lupain tapos i-ano mo to, itanim mo, halos magkapareho. Ang gusto ko kato yung ano, yung mamulaklak din, meron ding mamulaklak yung rose. Pinaka-favorite ko talaga ang rose. Yung kulay red, kulay pink, iba't ibang klase ng kulay ng rose. Yan ang pinaka-favorite ko na color. At saka yung gumamela na color pink. Ayun. No, meron na tayong malaking bakante. Meron na tayong sariling lupa. Tsaka na ako bibili ng bulaklak mga guys. Yung mga bombals rose. Ayun. Kasi pag ngayon, walang paglalagyan eh. Diba ang ganda mga guys. Oh. Maganda talaga siya dahil no. Ihanging siya. Ganda oh. Para siyang nakalagay sa flower vase. Flower vase na bunot. <laughs> Flower vase na bunot. Talagang maganda siya mga guys. Oh. Ito kasi yung asawa ko mga guys. Ano siya? Artist kasi siya. <laughs> Ano ba to? Nabubulol yung ano ko, bibig ko. Artist kasi yung asawa ko. Kaya alam niya kung paano mag-design. Ayan. Parang ano ako dito. Wala akong talent kasi dito mga guys. Ano naman, marunong naman akong mag-arrange. Pero sa mga ganitong mga ano, idea, siya talaga yung nangunguna sa aming dalawa. Yun, sobrang ganda no.
Kasi di lang artist lang pala mga guys, carving din to siya mga guys, marunong din mag-carving. So meron nga kaming ano, tinago ng carving niya, merong bumili. So napilitan na kami, hindi sana namin benta yon. So binigyan lang namin ng isa, pero wala na mga guys. Siya lang talaga yung last na pag ano, pero busy kasi siya ngayon mga guys, hindi siya makapag-carving. So yung painting namin mga guys, meron namang painting. Nag-o-order sa amin mga guys ng painting. Meron nag-order. So mga 5 ata to yun din, no? Mga limang painting. So hindi pa namin natapos mga guys. Ito mga guys, natakot talaga ako nung bata pa ako. So nakita ko lang siya. Ganyan ko lang. Sali ko siya sa video. Ang tawag kasi dito is labud. Tawag sa amin dito labud. Lalaki pa yan mga guys. Ang cute talaga niya na. Oh, saan kaya yun? Nawala na. Ayun. Train-train ang ito, binili namin to mga guys, tong klase spider. At saka ito din mga guys. Ay, dito binigay lang to mga guys. Para siyang asparagus. At saka itong tigre-tigre tawag dito eh. Binili din namin tong bulaklak na to mga guys. At saka ito din, binili din namin to klase ng bulaklak na gabi-gabi. Ayan, mga caladium ata to. Ayan, ito yung binili namin to mga guys, 350. So binili namin 350 to. Malayo pa namin binilhan dito mga guys, doon sa Manukan pa namin binili mga guys. At saka ito din. Ito din mga guys, klase ng ano, klase ng Gabi-gabi ito, binili din namin mga guys. Sobrang ganda, di ba? Iba't ibang klase. So, ang iba dito nawawala mga guys. So, ito din, army na, ano, binili din namin to mga guys. Army na bulaklak. Ah, bulaklak. Army na ano, gabi-gabi. Tama ba ako? <laughs> At saka itong mga, ano mga guys, oh, ito din, binili din namin to. Ito, binili namin. May elephant ear kami dito. Saan yun? Itong elephant ear. Ito yung tinatawag na elephant ear. Lalaki pa to mga guys. Ayan. Ayan, pinutol ng asawa ko. Dito kasi to. Ayan. Pinutol niya tapos inilagay niya dito pa <laughs> naman. So, pinutol niya tapos inano dito. Para magiging dalawa. So, ito din ang pinaka ano. Ito yung tawag dito. Palaw. Ito. Oh, hindi palaw. Ano yun? Ewan ko nung klase dito mga guys. Binili din, binabarteran to namin mga guys. Nagbarter kami, nagpa-barter kami dito mga guys. At saka ito, binili din namin. Ah, hindi, binarteran din namin to mga guys. At saka itong klaseng pinya-pinya din, red. Red siya. Yun isa, white and green. Ito, yung pinya-pinya na yun. Ito kay red. Red na pinya-pinya. So, binili din namin yan mga guys. At saka itong bulaklak na to mga guys. Ito din, binili din namin to. Gusto ko ganitong bulaklak mga papagayo. At saka ito din mga guys, iba tong klase mga guys. Ewan ko anong tawag dito na bulaklak. Binili din namin, malayo din ang pinagbibilhan namin dito. At punta pa tayo dun sa may unahan mga guys. Ito, binili din namin to mga guys. Yung klase ng bulaklak. Ewan ko kung anong tawag dyan. Ito, turtle daw to tawag dito mga guys. Matigas yung ano niya, dahon. Turtle. So, ito naman mga guys, ano lang siya, payat. Ito yung ano, trio colors. Trio colors. Maganda to mga guys. Binili din namin ito. Maganda yan. Isa na lang na natira. Ewan ko na saan yung iba. Marami naman yan. At saka itong tawag dito. Ito yung tinatawag na doble cara dito mga guys. Itong klase ng gabi-gabi. So, sa uso pang mga bulaklak nung pandemic, sobrang mahal mga guys. Sobrang mahal nito, hinahanap to. At saka lalo na to mga guys. Ito, rare talaga to mga guys, itong bulaklak na to. Ito, magkukulay, basta ang ganda ng kulay dito mga guys. Ngayon, hindi siya lumalabas yung kulay kasi Nandito kasi siya sa ano, sa hindi initan. So maganda ang kulay dito mga guys. Nakabenta kami niyan ng ilang piraso mga guys. Binenta namin ng 250. Pero maliit mga guys, maliit. Tsaka ito naman mga guys, ang klaseng bulaklak, binili din namin yan. So nakaano na kami, ewan ko nawala yung ibang mga bulaklak namin dito. <laughs> Ngayon lang ulit ako nakasilip dito sa amin. Tsaka ito din, itong snake plant, ayan. Binili din namin, marami kaming klase dito mga guys na snake plant. At saka ito mga guys, ang arwaka. So ang lola ko may tanim na talaga dito, itong arwaka. So ano lang namin, nanghingi kami sa lola ko. So di ba yung uso ito sa GC Kasoho na kay MGS to, sobrang mahal ng ano, bintahan dito, lalo na pag mamulaklak, sobrang mahal. Ay nako. Ayan. At saka ito mga guys, meron kaming tanim dito mga guys. Ano pa namin eh. Tatanim namin to sa amin na talagang lupa. So ito yung ano mga guys, ito yung ano mga guys, pungkan. So marami din akong na itanim dito mga guys na seedling ng pungkan. So sa probinsya namin, malaki na mga guys, sobrang taas na. Ewan ko ilang years kaya to mamumunga mga guys. Sobrang laki na. So madami din dito seedling namin, hindi pa namin tinanim. Yan, pungkan yan mga guys. At syempre, ito naman ang Web of Love. So ito yung mahal talaga to mga guys na bulaklak to mga guys. Itong Web of Love. Ayan, sobrang mahal to mga guys. Pag bibilhin mo to, pag ganito nakalaki, abot ng 3 mil mga guys, 3,000, 3K, 3K mga guys, 3K. Ayan. Sobrang mahal yan. So binartiran din namin yan mga guys, hindi namin binili. Ay, hindi pala, binili pala namin yan. Pero maliit pa yan nang binili namin yan. Mga guys, ito yung klaseng bulaklak ng tawag ay bangka-bangkaan ang tawag namin dito. Ito ay nakakagamot din daw to mga guys. At saka ito yung ganda. Tawag dito, oh, ayan, namumulaklak siya. Ganda na ang pangalan sa bulaklak na yan. Tapos, ito naman yung tawag dito eh. Hindi ko alam kung tawag dito. Binili din namin to mga guys. At saka ito. Ito, mamumulaklak to siya mga guys. Kulay red to. Dalawang klase ang meron kami nito mga guys. At saka ito, last mga gabi-gabi ito. Yan ah. Binili din namin to mga guys. Malayo pang binilhan namin dito. Ito, dito lang to mga guys sa lola ko. Yan. Tapos ito, binili din namin tong klaseng bulaklak na to mga guys. Ang ganda ng ano niya no, mga guhit-guhit niya.
Ito yung butterfly mga guys. Ayan, namumuklak yan. Butterfly ang tawag dito sa bulaklak na to. Bulaklak yan, dalawang klase. May violet na bulaklak at saka white na bulaklak niya mga guys. So ayan. Dami na yan, oh, na, ano na, mataba na sila. Nandiyan sa itaas yung iba. Nilagay ko. Tapos ito namang hanging, nakahanging. Itong klase ng bulaklak. Bulaklak din yan mga guys. Hanging plants yan mga guys. Yung klase na yan. So, ano na, binili din namin yan. So, madami nga kami, di ba, ng collection. So, hindi pa nag-pandemic, ng collection na kami. Yung asawa ko kasi mahilig dito eh. Ako mahilig naman, pero siya, grabe kahilig ng bulaklak. Ito din ng klaseng bulaklak mga guys. May color pink ito mga guys. Wala ako nakabili ng color pink na ganito mga guys. Ang bulaklak niya ay color pink. Ayan. Pero ito, color red. May pink yan ng bulaklak mga guys. Tsaka itong klase ng ano mga guys. Oh, meron kami. Binili din namin ito mga guys. At ito din klase ng gabi-gabi na to mga guys. Oh. Tignan nyo ang dot niya. Sobrang ganda, di ba? Binili din namin yan mga guys. Halos lahat ng bulaklak dito binili. O, yung iba binartiran namin. Ayan. Madami na yung spider namin. Spider na bulaklak ito. Dalawang klase din tong spider na bulaklak namin mga guys. Siyempre, hindi mawawala ang pambansang anahaw. <laughs> Ano lang to mga guys, itong anahaw, kinuha lang namin dun sa, ano, sa kalasangan. Ayan, no? Diba maganda naman din siya, ayan, no? Pero ano lang tayo, ingat kasi may tinik. At saka syempre itong fern, higanting fern na to <laughs> mga guys dito sa amin, naghihiganting fern. Sobrang laki ng fern, no? Ang laki-laki na niya mga guys, ayan. May klase din kaming mga bulaklak sa kagubatan. Ayan, mga bulaklak yan sa kagubatan, kinuha namin. Ito yung isang klase ng espada. Parang ano, ganito lang kalaki yung ano niya ba? Maliit. Parang payat. Ganito lang yung klase ng ano namin, snake plant pala. Ayan. Espada kasi tawag. May tawag pa kasi sa amin. At saka ito naman mga guys, mamulaklak to. Bell. Yung tawag dito, bell na bulaklak. Bell ang tawag dito, bell. Kasi yung bulaklak niya, magiging parang bell kasi yung bulaklak niya, sobrang laki ng bulaklak niya. May kulay, kulay nito ay color pink yung bulaklak nito mga guys. Meron ding ano, color yellow na ganitong klase din mga guys. Color yellow yung bulaklak niya. Tsaka ito mga guys, oh, binili din namin to.
Yan, mga tigre-tigre ito. Yung iba sa ano na yan, sa collection namin doon sa kagubatan. <laughs> Kalasangan. Isa na to mga guys. 3 fingers. To. Sa ano namin to, collection namin sa kalasangan, sa kagubatan. <laughs> Kinuha lang namin yan sa kagubatan. Ano pa? Tignan niyo mga guys, oh, tumutubo pala yung ang kapayas dyan, oh. Baka ano yan, yung papaya na ano namin, sinidling, ayan, tumubo na. Ito, konti na lang natitirang mga hanging plants. Ito din, parang ano, ito, tawag dito ka ng repolyo, tawag dito sa amin, repolyo na hanging plants. Ayan. Madaming klase yan, may pink yan. Gusto ko yung pink, pero wala. Hindi ako nakaano mga guys.